Kailan lang ay inatake ng Iran ang Israel, pero halos walang pinsala na nagawa ang pag-atake. Tinulungan kasi ang Israel ng mga kaalyado nito tulad ng United States at United Kingdom. Pero meron pang isang bansa na tumulong sa Israel na hindi inaasahan. Ang bansa na yon ay ang Jordan. Nagulat ang lahat nang ipagtanggol ng Jordan ang Israel laban sa pag-atake ng Iran. Pinabagsak ng Jordan ang marami sa mga missiles at drones ng Iran na papunta sa Israel. Nagalit naman ang Iran sa ginawa ng Jordan. Nagbanta ang Iran sa Jordan na kung makikialam sila, sila ang magiging next target ng Iran. Pinahiwatig ng Iran na pag sinuportahan ng Jordan ang Israel, sasalakayin din ng Iran ang Jordan. Nagalit naman ang Jordan sa sinabi ng Iran. Pinatawag ng Jordanian Foreign Ministry ang Iranian ambassador dahil daw sa paulit-ulit na pang-iinsulto ng Iran sa Jordan. Kaya naman, ang tensyon sa pagitan ng Iran at Jordan ay napakataas din ngayon. Marami ang naniniwala na kung malakas lang ang militar ng Iran, siguradong lulusubin nila hindi lang ang Israel, kundi pati ang Jordan na rin. Bagamat dati ay maituturing na kalaban ng Israel ang Jordan, ngayon mapayapa na ang relasyon ng dalawang bansa. Pinaniniwalaang maraming beses na inatake ng mga proxy ng Iran ang Jordan. Ilang oras matapos ang pag-atake ng Iran sa Israel, tinawagan ng presidente ng Amerika na si Joe Biden ang Jordan at sinabing kinokondena niya ang ginawang pag-atake ng Iran na naglagay sa Jordan sa panganib. Ayon sa mga eksperto, matagal nang pinagsususpetyahan ng Jordan ang Iran. Pakiramdam daw kasi ng Jordan na gustong maghari ng Iran sa rehiyon. Buti na lang ay mahina ang militar ng Iran dahil kung hindi, siguradong magiging parang China ang Iran. Inaangkin ng China ang teritoryo ng maraming bansa at malaki ang posibilidad na meron talaga silang plano na lusubin ang ibang mga bansa para nakawin ang teritoryo ng mga ito. Hindi magaya ng Iran ang China dahil ang Iranian military ay hindi kasing lakas ng People's Liberation Army. Ayon sa hari ng Jordan, ayaw niya daw na madamay ang Jordan sa gulo sa pagitan ng Iran at Israel. Kaya daw pinabagsak ng bansa niya ang mga missiles ng Iran ay dahil ang kaligtasan daw ng mga citizens ng Jordan ang pinakaimportante. Ang sovereignty daw ng Jordan ay sobrang importante rin daw. Ayon sa mga eksperto, sinadya ng Iran na paliparin ang mga missiles nila sa ibabaw ng Jordan. Noong mga nakaraang buwan kasi ay sinusubukan ng mga grupo sa Syria na pinopondohan ng Iran na pasukin ang hilaga ng Jordan. Ayon sa foreign minister ng Jordan na si Ayman Safadi, matagal na daw merong polisiya ang bansa na pag may pumasok na missile sa airspace ng Jordan, papabagsakin ito kahit saang bansa pa galing.
Ganun pa man, marami ang naniniwala na talagang intensyon ng Jordan na protektahan ang Israel. Kaya naman marami sa mga supporters ng Iran ang nagagalit sa Jordan. Bukod dun, ang mga tao na galit sa Israel ay nagalit din sa Jordan dahil sa pagtanggol nito sa Israel. Ayon sa dating foreign minister ng Jordan na si Marwan Muasher, ang dahilan daw kung bakit pinabagsak ng Jordan ang mga drones ng Iran ay para mapigilan daw ang isang escalation. Nasa strategic interests daw yun ng bansa. Malaki kasi ang posibilidad na pag nagkaroon ng isang all-out war, madadamay din ang Jordan dahil nasa gitna sila ng Iran at Israel. Nagpasalamat ang presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky at ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu para sa panibagong tulong na ibibigay sa kanila ng Amerika. Bilyon-bilyon na tulong ang ibibigay ng US sa dalawang bansa. Kaya naman siguradong mapipikon na naman ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin sa Amerika dahil sa tulong na ibibigay nila sa Ukraine. Pag nakakuha na ang Ukraine ng maraming air defense systems, sobrang mahihirapan na ang Russia na atakehin ang Ukraine gamit ang mga ballistic missiles. Binibigyan ng Iran at North Korea ang Russia ng sobrang daming mga ballistic missiles kaya nagagawa pa nitong makatagal sa gera. Noong mga nakaraang linggo, maraming pinsala na nagawa ang mga missiles ng Russia laban sa Ukraine. Kaso dahil sa panibagong tulong na ibibigay ng United States sa Ukraine, sobrang mahihirapan na naman ang Russian military na labanan sila. Pag tuloy-tuloy ang suporta ng US at ng iba pang mga Western countries sa Ukraine, walang pag-asa si Putin na masakop ang bansa. Tapos pag bumagsak pa ang ekonomiya ng China, hindi na rin nila masusuportahan ng todo ang Russia. Pag nangyari yon, siguradong magko-collapse na ang bansa. Ang tulong kasi ng China ang tanging dahilan kung bakit hindi pa rin nagko-collapse ang Russia. Dahil sa mga gulo na nangyayari sa mundo ngayon, nagpapalakas na ang NATO bilang paghahanda para sa posibilidad na magkaroon ng World War III. Noong Thursday, nakipagkita ang Deputy Secretary General ng NATO na si Mircea Geoana sa Argentine Defense Minister na si Luis Petri sa NATO headquarters. May plano ang NATO at Argentina na magkaroon ng partnership sa pagitan ng alyansa at ng bansa. Kahapon ay nagsagawa ang Ukraine ng mga pag-atake sa walong rehiyon ng Russia gamit ang mga long-range strike drones. Binomba nila ang maraming power substations at pati na rin ang isang fuel depot.
Ayon sa Ukraine, ang pag-atake ay parte ng isang joint operation ng Security Service of Ukraine, Defense Intelligence, at ng Special Operations Forces ng Ukrainian military. Nawasak ng Ukraine ang tatlong power substations at napasabog din ang isang fuel storage facility. Sa mga nakaraang buwan, padalas ng padalas ang pag-atake ng Ukraine sa mga energy infrastructure ng Russia tulad ng mga oil refineries at terminals. Malaki ang pinsala na naidudulot ng mga pag-atake sa ekonomiya ng Russia. Ayon sa Foreign Minister ng China na si Wang Yi, dapat daw ay hindi maging arena ang South Pacific region para sa mga major power rivalries. Pinahiwatig niya na walang interes ang China na maging maimpluwensya sa rehiyon. Pinahiwatig din niya na ayaw ng China ng gulo at ang gusto lang nila ay kapayapaan sa rehiyon ng Asia-Pacific. Ganunpaman, ang mga aksyon ng China ay taliwas sa sinasabi nila. Halata na naghahanda ang China para sa gera dahil may plano silang lusubin ang Taiwan sa mas lalong madaling panahon. Ayon sa Institute for the Study of War, pinapalakas na ng Russia ang militar nila para maghanda sa isang all-out war laban sa NATO. Tinaguyod ulit ng Russian Armed Forces ang Leningrad Military District dahil sa pagsali ng Finland sa NATO. Ayon sa Russian Defense Ministry, nagpadala sila ng isang missile brigade malapit sa border ng Finland. Ang brigada daw ay armado ng mga ballistic missile systems. Kinokonsidera din daw ng Russia na magbuo ng isang tank division pero hindi pa sila nakakapagdesisyon tungkol doon. Nag-deploy din ang Russia ng bagong Air Force at Air Defense Army sa rehiyon. Ayon sa Russia, kailangan na daw nilang bantayan ang border nila sa Finland dahil sumali na daw ang bansa sa NATO. Ganun pa man, kahit kailan ay hindi nagkaroon ang NATO ng plano na atakehin ang Russia o ang kahit anong bansa. Isang defensive alliance ang NATO at ang layunin lang nito ay ang maprotektahan ang sarili nitong mga miyembro. Ayon sa mga eksperto, ang tunay na dahilan kung bakit nagpadala ang Russia ng mga sundalo malapit sa Finland ay dahil naghahanda na itong lusubin ang bansa. Ganunpaman, hindi ibig sabihin na malapit ng lusubin ng Russia ang Finland. Sa ngayon ay malabo pa na lusubin nga nila ang Finland dahil kailangan muna nilang manalo sa digmaan laban sa Ukraine. Pero siguradong kasama sa mga plano ni Putin ang pagsakop sa mga bansa na dating parte ng Russian Empire at Soviet Union. Magbibigay ulit ang United States ng tulong sa Taiwan. Ayon sa Defense Ministry ng Taiwan, pagdidiskusyonan nila kasama ang Amerika kung paano gagamitin ang pondong ibibigay sa kanila nito.
Nagpasalamat ang Taiwan sa muling pagtulong ng US at sinabing pinapakita daw ng pagbigay ng Estados Unidos ng tulong sa Taiwan na ang suporta nila para sa isla ay solid. Ayon sa Taiwan, gagamitin nila ang tulong para palakasin ang militar nila para siguraduhing mapayapa, ligtas at stable ang Taiwan Strait. Ayon sa Secretary of State ng United States na si Antony Blinken, Beijing daw ang primary contributor ng Russia sa gera nito laban sa Ukraine. Nagbibigay daw kasi ang China ng mga critical components para sa weaponry ng Russian military. Ayon kay Blinken, China daw ang nagfu-fuel sa pinakamalaking threat sa European security mula nang matapos ang Cold War. Kung gusto daw ng China na maging kaibigan ng mga bansa sa Europa, hindi daw dapat nito tulungan ang pinakamalaking threat sa seguridad ng Europe sa panahon ngayon. Kailan lang ay gumanti na ang Israel sa pag-atake na ginawa sa kanila ng Iran. Nagpalipad ang Iran ng sobrang daming mga missiles at drones sa Israel. Bilang ganti, binomba ng Israel ang isang military base ng Iran. Ngayon hinihintay naman ang magiging ganti ng Iran sa pag-atake ng Israel. Pero may mga nagsasabi na hindi na sila babawi sa ginawang pag-atake ng Israel. Ganun pa man, pwede ring pinagpaplanuhan pa nila ang kanilang gagawin. Posibleng pinapalakas muna ng Iran ang kanilang militar para siguradong kaya nilang talunin ng Israel pag nagkaroon ng gera. Sobrang lakas kasi ng militar ng Israel. Kahit ang China ay mahihirapan na talunin ang bansa sa gera. Tapos suportado pa ng Estados Unidos ang Israel, kaya mahihirapan talaga ang Iran na makipaggera sa kanila. Ganun pa man, may mga bansa na posibleng tumulong sa Iran laban sa Israel tulad ng Iraq. Galit din kasi ang Iraq sa Israel at ayon sa mga eksperto, malaki ang posibilidad na tulungan nila ang Iran pag nakipagdigma ito sa Israel. Naghahanda na ang mga bansa sa Middle East dahil talagang tumitindi na ang gulo sa pagitan ng Israel at Iran. Posibleng maging isang matinding regional war ang gulo sa pagitan ng dalawang bansa. Pwede ring humantong sa isang pandaigdigang digmaan ang gulo, kaya hindi lang ang mga bansa sa Middle East ang dapat maghanda, kundi ang lahat ng mga bansa sa mundo.